Sa bus. Tapos, may daradarang balde.
Tapos?
Tapos, may nagsakay man ning ano, ning pasahero. Sabi kan si gurang, "Nay, ano yan dala nyo? Ba't ang baho?"
<laughs>
Sabi kan si gurang, "Bakit? Bibili ka ba?"
<laughs> Sabi. Tapos?
Tapos,
Ano ang tinda?
<laughs> Bakit bibili ka?
Kasi mabasa.
<laughs> Ano ang tinda?
Tapos nag-ano, nag-abot na si driver, mabiyahe na. Hindi, nagdalagan na. Tapos <laughs> Biglang nagpreno si driver.
<laughs> Aircon pa ka na.
Di itong balde, natumba na, <laughs> naula.
Teka.
Namararong si laog.
Oh, balaw.
Ba, ayan, dala nyo?
Saan?
Ba't ang baho?
Ba't ang baho?
Tapos?
Yun, naula.
Ano ka tinda?
Bakit bibili ka ba?
Ano yung tinda?
Kaya mabakal ka.
Inabot ka na tinda.
Ano nga niyo?
Dai naman nagkakataraw. Dai naman nagkakataraw.
Tagalog ka.